Na kami dito nga mga kaidol sa tabing dagat at kami ay naglinis-linis muna nitong aming lambat ayo. At dahil napakalaki nga ng tubig ay napakagandang magligo din oh. Ay grabe mga ka-idol oh. Ayan, sobrang linaw ng tubig dito mga ka-idol dito sa aming uh, punduhan din oh. Tingnan niyo mga ka-idol. At kami nga ni ay inabot na ng gutom sa paglinis ng aming lambat. Ay kami biya naman ay kumain-kain muna din oh. At napakasarap man din kumain din sa tabing dagat o sa tabing aplaya. At dito nga mga ka-idol ay talagang napakasarap din biya din nga manghibasan pag nga malaki ang hibas. Ayun, at pag malaki nga ni ang tubig ay di masarap magligo oh. Ay talagang kuan. Ayan oh, timo kaganda dito sa aming mga tabing dagat mga ka-idol oh. Ayan, at kami nga ni ay kumain na mga ka-idol oh, dahil inabot na rin ang tanghali. Ayan, at nagsimula na kaming uh, makain. Talagang nakakagutom din. Ayan, at talagang napakaganda na rin tabing dagat naming iri. Ayan, ang kagaganda oh. Ayan, ang kalalaki ng tubig oh. Talagang kuan oh. Ayan, ang ganda ba yung magtampi-tampi sa din eh? Sa tabing dagat na rin. At dini nga ni at kumain na rin na itong aking ka mga kasama oh. Nari si Missus oh. Ayan. At napakaayos ng pangkain namin din eh. Ayan oh. Tanggat nagsampay nung kanyang daladala oh. Ayan. At mm, ito na nga. At kami pagkatapos namin kumain mga idol ay di kami ay ko na uli oh. Lalinis na uli kami ng aming lambat. At nagpahinga lang kami at kami ay na nagutom na oh. Ayan oh. Talagang napakaganda rin eh. Sobrang linaw ng tubig. At na niya mga ka-idol oh. Ayan, dito yung punduhan namin ng bangka oh. At dito na rin nasira man din yung aking isang bangka din na inabot ng uh, bagyo oh. Kaya na yung pat nakataas doon ay oh. Ay yung isa namang yun ay oh, yung orange namang isang yun ay talagang makasira din. O, tingnan naman yung mga ka-idol ang, lini, ang linaw ng tubig din eh. Ayan oh. Yung ating bangka, iri na lang yung ating inagamit na isang bangka oh. Ito na lang yung aming inagamit sa paglaot, laot. At inalinisan nga muna namin ang lambat at talaga namang ko na makayanong mga kapuputik na. Ayan oh. Yan, inawaswas namin mga idol oh. Yan, at ito ang mga puno-puno din sa may tabing aplaya namin ay. At malapit na rin nga ni kami mga kaidol din matapos oh. At talagang ko na nakakapagod na rin, talagang sobrang sakit na ng aking braso sa kawaswas oh. At pagkatapos nga ni mga kaidol ay di ako nagpa-picture-picture muna oh. At yan, ang ganda man din din magpa-video-video din sa may tabing area oh. Talagang ay tapos na nga mga kaidol kami maglinis ay oh. Ah, ah, ay kakapahinga na rin. Ayan nga talagang oh, nagpicture muna, umabol pa ng picture oh.